Pero matapos tong tahi na to, isang oras kalahati. <laughs> Okay na. Video ako. Yan para magbalot ng manobila. Expert to expert. Kasi ito lang yung nagbabalot dito, walang iba. Diba? Ikaw lang yung nagbabalot dito, no?
Ah,
No? Yan si Kuya. Hanapin lang yan dito sa SM, ikot-ikot na sa SM yan. Kung sino gusto magpabalot ng mga manobila dyan. Lalo na sa mga kotse or ano, basta lahat ng mga manobila. Nakadepende lang sa presyo yan. May maliit, may malaki. Ito, mura lang to, nasa 400 na to. Pag senior, discounted yan. <laughs> Dito na paikot-ikot na sa SM Fairview yan. Taga saan ka ba, kuya?
Bumbo.
At taga Bagumbong naman to. Yung mga taga Bagumbong dyan, malapit na pala sa inyo to. At Tagaloocan lang ako, dito kami sa SM Fairview ngayon. Yan si kuya, oh. Kilala naman siguro yung mga driver, mga eskwela boy. That's it.
Diskarte.
Yan ang diskarte ni kuya. Yung hanap buhay ni kuya yan. Mga ano, mga tawag nito, anong pangalan to kuya? Yung, ayan, yung sa ano?
Cortina.
Cortina, yan, meron siya. Ayun oh. Yan. Kahit anong kulay yan, kung anong gusto nyo. Hintay-hintay na nga yung mga Esquerda boy. Kaya yan sabi ko sa inyo, kung sino mga gusto magpa, ano dyan ng mga manobila, hanapin nyo dito sa ano, sa Fairview. Umikot-ikot na kayo. Pag di nyo makita, kinabukasan, ikutin nyo pa rin. Nandito lang yan. Pag di lasing yan, pag lasing yan, hindi makaikot yan. <laughs> May mga kortina dyan, pwede kayong ano, may mga kortina dyan sa lahat ng mga jeep. Ikaw naman yata ng lahat ng ano eh, hindi ko yan, no? Wala namang iba nang umiikot dito eh. Pambihira lang may umiikot dito ng mga nagganyan eh.
Wala. Ligaw lang yun, naliligaw.
Kaya nga, oo. Kasi ito si Kuya, ilang taon ako nagmaneho dito. Talagang simula ako nung ano, 2011 hanggang ngayon, nakita ko pa rin, nandito pa rin to. Nawala lang saglit, akala ko na-COVID, hindi pala. <laughs> Nagpahinga lang pala. <laughs> Pagkatapos ito, uwi na to, magre-red horse na to. <laughs> Gamot sa katawan yung red horse. Ayan o, nangalahati na ito, naka 1/4 na tayo. Easy drive lang, easy drive. Tingnan nyo maigi kung anong gawa ni kuya na yung tahi talaga niya na ano eh. Yung dati ng tahi, yung hirap mo baklasin yung kuya dati. Yung nag-ano ka dati.
Oo.
Ang hirap baklasin. Tibay na pagkatahi eh. Eh, nylon pa naman. Yan ang ilagay ni kuya, yung leader. Yan o, parang stretchable o batak yan. Yung binabalot sa ano, sa upuan ng motor. Pero kung yung leader na leader na rin, mahal na siguro yung kuya, no? Yung pinaka-original na leader.
Oo. Ay, mahal yun.
Na, ang singil mo siguro nun, hindi lang baka 700, libre, 1,000 na mahigit, no? Kasi leader, pag original na leader, mahal yan.
Mahirap balot doon.
Mahirap pag ano nun?
Sigurado yung pagkuhan mo, kailangan sakto-sakto lang yun. Walang banat yun.
Ah, ganun ba? Ay, oo nga pala, kasi di naman ano yun, leader na talaga yun. Pag di ma, ano yun, di ma tansa yun, magtatabas ka pa, no?
Oo.
Di naman pwedeng di naman nababatak yun. Yan, malapit na, tigis na lang, malapit na yan. Ano pangalan yung panglagay dito, kuya?
God bless.
Ha?
God bless.
Ah, God bless yan, mayroon siya dun. Yan, puntahan nyo na dito kung sinong gustong magpabalot ng manobila. O basta mga lahat ng mga ano, dito lang si kuya, nag-ikot-ikot lang sa SM Fairview yan. Yan, nadaanan ko lang to sa kanto ng ano eh, pagliko ng Honda. Tinawag ko siya kasi masyado ng marumi yung ano ko, yung manobila, nakakahiya na sa mga pasahero. Eh, binalutan ko lang yan ng ano, ng tape. Eh, siyempre yung dumi ay mapunta sa tape, kaya dumikit sa ano, sa kamay. Kaya nakakahiya pag ano eh. Kaya di na ako matiis. Mabuti nakita ko to dito sa kanto. Anong oras na ba? Mga alas 12 na yata. Yan. Yung 200 na yan, mga ilang buwan yan. Taon pa nga siguro yan, di ba kuya, no?
Oo, taon ko.
Taon pa yan. Yan, makapal na yan, oh. May leader ka rin, kuya. Leader.
Ah, leather na.
May leader ka rin. Leader na ganito.
Ito na yung pinaka-leather na.
Ay, ito na yung leader, no? Yung leader niya.
Yung maliit, discard.
Oh. Yan, maliit. Anong size kaya yan sa akin, kuya? Maliit na yan. Pinakamaliit na manobila yan, oh. Oh, pangkotse yan, eh.
Gis lang yata ito.
Ha?
Gis.
Isang ano? Kinonvert lang yun dyan sa ano eh. Kinonvert na yan sa jeep. Kasi magkapareho lang yung style ng ano. Ayan. Mani-mani lang kay kuya yan. Oh, ganyan na pala. Kung wala kang alam dyan sa mga ganyan, mahirapan ka talaga. Yan, sukat na sukat na yan. Oh. Sukat na sukat na talaga yan. Hindi yung pinatahi mo na na ano pa. Diba? Ayan. Ayos na. Nasa una pa ng tansi yan. Oh. Sarap pahawakan. Kala mo BMW. <laughs> Ano kaya nakabalot ka na ng mga mamahalin ko si kuya?
Oo.
Oh. Nakakaano yun, oh. Nakabalot ka ng mga mamahaling kotse, mga BMW, mga Musang. Pero ang gaganda ng mga ano nun, yung mga manobila nun.
Oo.
Kaya hindi nabalutan eh. Ang ano lang kasi malambot kasi kung may balot. Di ba? Masarap sa kamay. Hindi ko na kasi kaya nakatiis kasi ano, no? Ilagyan ko lang ng ano yan, ng tawag nito, electrical tape. Sa katagalan, lumalagkit. Tahing kalabaw yan. <laughs> Hindi ka mahusay sa mga tahi-tahi. Kalat-kalat yung tahi mo niyan. Kalahating oras na lang. Taga Bagumbong naman ito mga iskerda boy. Kaya sa lahat ng mga ano dyan, may mga jeepney driver dyan, at sa mga UB, yan, mga taga Bagumbong dyan, SM Fairview to ano. Ah, may UB ka dito. Dito yung mga Tibaro. Malapit na Tibaro sa Bagumbong eh. Ay, malapit wala kuya. Tibaro sa Bagumbong, no? Iba talaga pag sanay na sanay na magtahi. Pag tayo niyan, siguro abutan tayo ng 2 oras magtahi niyan. Kasi isipin natin anong kasunod. Ayan o. May mga ano na yan, may mga lock na yan para hindi lumuwag.
May mga lock na tayo kuya, no? Kasi pag walang lock yan, agad mabatak agad yan eh.
Oo, wala.
Nauhugot ko sa tansi eh.
Oo.
Yung tios-tios lang. Matatapos na yan. May iba-ibang kulay ito. May green, may blue. So kung anong gusto nilang, ano, magustuhan nyo. Kung may itim, meron siya mga brown, mga manubila ng mga malalaking jeep. Pwede rin, meron din siya. Yan. Hindi yan basta-basta magtahi. Kagaya niya, no? Yan. Nakalak na yun. Sa pugot, lock. Pero kung tahi mo yun na dito-dito, pag ano mo pa lang, pagluwag mo, naluwagan na lahat yan. <laughs> Tansi yan eh. Okay, tingnan mo yung balot ni Kuya, oh. Diba? Ano niya ba hawakan, no? Sarap na hawakan ng manubila. Iba mga yan, Kuya, pinapalakihan, oh, no?
Oo.
Nagdagdag sila ng ano nun, yung foam. Kaso lang size ng ganito, iba na.
Hindi.
Ah, ganun pa rin?
Wala nang kwan yun. Wala nang bawasan yun.
Ha? Anong bawasan? Nababatak mo sa bagay, nababatak mo yun, oh. Yung kumpare ko na ano, gusto niya malaki kasi pag ganyan sa manubila, komportable siya. Okay, konting tiis-tios na lang. Ayan si Kuya Boy, oh, malapit na matapos yung si Kuya Boy, oh. Ayan, oh. Successful na. Alam na. Handa na kayo pambayad. <laughs> Okay. Yun, pinakalas na ano. Yan ang pinakamatibay na talian yan. Tali na pang last boy. Ayun, oh. Ako.
Asan na si Ka?
Okay. Ayun. Okay. Oh. Ayos na. Okay. Thank you, kuya. Thank you.